Nag-overheat siya. Kaya siya namamatay. Kaya pala namamatay siya kasi hindi na pala umiikot tong C P U fan niya. So, nag-try pa rin ako ng ano, another C P U fan. Ganun pa rin. Ayaw pa rin umiikot to. So, testing natin guys. I-touch natin yung uh, power switch. Tignan nyo tong ano guys, pansinin nyo tong C P U fan niya. Kung iikot yung blower. So, switch ko na guys. Yan. Umiikot na siya guys. Pero yung C P U fan niya guys, hindi pa. Ayun o, may display siya oh. So, pag ganito na yung sira ng board niya guys, uh, uh, Dito na tayo kukuha ng supply. Punta dito sa blower para magamit natin yung itong board para hindi siya mamatay. So ganito gawin nyo guys. Nakabit ko na yung black. Ang sunod naman guys is yung kulay red. Babalatan natin yung kulay red ng uh, C P U fan. Kailangan guys, pag nagbabalat kayo ng ganitong wire, yung distansya niya, huwag niyong itapat doon sa uh, pinagputulan para kahit matanggal yung electrical tape, hindi siya magkadikit. So ganito guys, ilayo niyo siya kaunti.
Tapos, kabit natin yung kulay yellow nanggagaling sa power supply. Sayang pa ang board na to guys kung itatapon lang natin. So, pagtiyagaan muna natin siya. So, yung kulay yellow galing sa power supply guys, kakabit natin doon sa kulay red. Red ng C P U fan. Ayan guys, so. Tapos, balutan naman siya para malayo sa short. Ayan siya. Ayan guys, so, nabalutan ko na siya. So, pwede na natin siyang i-testing. So, isaksak na naman siya. Ayan. Ayan guys, pag nagre-repair kayo guys, para sa mga baguhan, pag nagre-repair kayo guys, ah, lagi nyo hugutin sa saksakan para hindi kayo makuryente. So, ah, i-switch on na natin guys. Yan. Ayan guys, so umikot na siya. Ayan, may display na rin. So, pagka ganyan guys, hindi na siya mamamatay. Kasi, uh, may blower na siya. Hindi na mag-iibig yung C P U.
Pag, pag yung ano guys, uh, three pins na ano, C P U fan, yung tatlo yung wire niya. Uh, kukunin nyo lang doon guys is yung black saka yung gitna. Yung positive niya is yung nasa gitna. Tulad nito, tatlo lang, tatlong wire lang siya. Ayan. Kunin yung itim saka yung gitna lang. Yung positive niya is yung sa gitna. Ito kasing ginamit natin guys, apat na wire to guys. Apat na wire. So, ang kinabit ko lang guys is yung black at saka red. So, yun guys. Uh, sana may natutunan kayo sa sa video na to. Maraming salamat sa panonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel guys, at hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga bago kong videos na i-upload. So yun guys, maraming salamat.